Hello guys! Welcome back sa aking channel. Sa video na ito, ipapakita ko kung paano magputol ng kadena at kung paano mag-adjust. So guys, kung first time ka pa lang sa aking channel, baka pwedeng makahingi ng subscribe dyan. So, nung last video guys, hindi ko napapakita sa inyo kung paano magdugtong at magputol ng kadena kasi umulan eh. So, ito guys, papakita ko na ngayon kung paano magputol ng kadena. So, kailangan may pliers kayo guys. Ayan guys, ganyan lang. Yung lock dapat doon nakaharap kung saan nakaharap yung motor. Okay guys, wag ganun. Ganyan dapat. Ganyan. Kasi guys, may purpose yan. Dapat hindi baliktad yan ang pagkakabit nyo. Katulad niyan, oh. Okay na guys. Lipat naman tayo kung paano mag-adjust. Pag ganito guys, medyo okay pa yan. So, pasok pa yan sa standard. Pero guys, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-adjust. So, meron akong metro. So, luluwagan muna natin guys.
Konting-konti lang yung i-adjust natin guys. Kuha lang tayo ng metro at saka sukatin natin. So susukatin natin from 3 cm to 2.5 cm. So hanapin nyo lang guys yung pinakamaluwag na part niya. Pagkatapos, dito naman tayo sa paghihigpit. Higpitan lang natin yung axle. So pwede kayong gumamit ng katala guys. Tapos, higpitan nyo ulit guys yung chain adjuster para medyo mahigpit talaga siya. At huwag nyong kalimutan guys, may guhit kasi yan. So titingnan nyo rin doon sa kabila kung parehas ba. Ayan oh. So may guhit yan dyan. Bali parehas, dapat parehas doon sa kabila. Ayan guys. So mukhang kailangan nating higpitan din ito para pumarehas siya.
Ang purpose niyan guys, para hindi mawawala sa align yung ating gulong. Kasi pag hinigpitan mo yung kadena, yung kabila lang ang ina-adjust mo, mawawala yan sa align. So, balik natin sa kabila guys. Ayan, okay na yan. Ganyang kahigpit. So, dapat hindi rin siya masyadong mahigpit guys kasi mauunat yung kadena nyo. Dapat tama lang. Hindi rin siya masyadong maluwag dahil pwede kayong matatalunan ng kadena. So, delikado yun guys. Okay guys, so hanggang dito na lang ang ating video. Salamat sa inyong panonood. Paalam!